Luck po sa inyong lahat. Bet one, bet two, bet five, bet ten, and bet twenty. O, taas na mga bet. The higher the bet, the higher your prize that you can get. Ayan, good luck po sa inyong lahat. Kababata! Nakalimutan mo na ako. Ako yung kababata mo, di ba? Ay! Kababata, salamat. O, di ba? Sabi sa'yo, kababata ko yun, hindi ako makakalimutan yan. Sabay kaming nagpa! Nagpagupit. <laughs> First ball. Okay, twenty-nine, fifty-seven. Kababata, more winnings to you, ha. fifty-eight, nineteen, thirty-seven for five balls. Sana po nagtantos na yan sa inyong mga lucky game cards. Maramihan po ba bilhin para manalo? Ekongs! Ah, oo, pwede rin. Damihan mo yung ano mo, damihan mo yung cards mo. Taasan mo yung bet multiplier mo, ha? four A M operation ko, sana maging okay. Uy, ano ha, get well soon sa'yo ha. Sana maging successful yung operation mo. Okay, huwag ka mag-alala. I-ano kita, ipagpe-pray kita, ha? Four balls to go tayo. Ikaw din, huwag makalimutang mag-pray. Mm-mm. Dito po ba si asawa? Sino po asawa mo, Manong Ben? Ito na, final ball tayo, three tuloy tayo, extra battery. Sino po asawa mo? Final ball, J D R. Pangarap ko, player seven. Asa?